Sa pagsasaka, binuhay ng isang kababayan natin sa Benguet ang kanyang pamilya. Dito rin siya kumuha ng pantustos sa pag-aaral ng kanyang mga anak na ngayon mga propesyonal na. Pero kung dati nangungupahan lang, ngayon matatawag na niyang akin ang lupang binubungkal sa tulong ng programang pang-agraryo ng gobyerno. Ang kwento niyan sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Siak ni William Montino, maysa nga farmer, taga Camtreak. Baroak pay lang nga nagargardinak. Nagrugiak idi twenty ti taon ko, hingga na sixty ti taon ko, forty years nga ko nagargardinak. Idi babasit pa lang ti ubing ko, nag-abangak ti garden, hingga na nakaalaak ti sarilik nga lote, datoy nisyuan ti darte title tatak. So ti maysa nga nagpaturpos ko dagitoy ubing ko nga nag-eskwela. Adda met ti civil engineer nga talo, adda ti maysa nga I T, adda ti maysa nga teacher. Pasalamatak uh, dagitoy empleyado ti D A R ditoy province, region, Apo President Bongbong Marcos, Apo Secretary Conrado Estrella the third. Salamat, salamat unay.